Sa pagbababoy, mahirap mag-alaga ng baboy sa gantong kulungan o sa kulungan na gamit ay puro bakal kung wala namang kuryente. So, ang hirap mag-repair. <laughs> Gaya nito. Oh, wala na. Kinain na ng kalawang. So, kinain na ng kalawang. Oh. Oh. Hiwalay na. Hiwalay na rin to. Oh. Ito malapit na bumigay. So ito yung ating flooring, no? Yung flooring natin, yung nakaano. Ito butas na. Ano kayang klaseng repair ang gagawin natin <laughs> dito?